Naman tayo sa ating satellite office sa Kongreso. Makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy.
Ah, maganda maganda po po naman po dyan sa inyo. Lalo na sa ating sa Kabikulan.
At kasama mo ngayon, Sir Rudy, si Alikman Usngan, ang ama ni Atea, pitong taong gulang pala, ngunit pilit nang lumalaban sa sakit nito sa puso. Magandang hapon po, Tatay Alikman. Kumusta na po yung kalagayan ng anak niyo po, Tay?
Sa ngayon po, medyo hindi po maganda ang kondisyon ng aking anak. Seven years old po ngayon siya. So dapat po, noon pa po kami nakakapag-opera uh, po. Pero sa kadahilanan po na walang pera, noon po. So ngayon nagbabaka sakali po ako na baka maoperahan po sa next year po.
Opo.
Ah, panganay po, pang tatlo ko pong anak. Ay, ah, panganay pero tatlo po yung anak ko po.
Kailan po siya na-diagnose na meron po siyang sakit sa puso?
Tatlong three months to four months po siya na hospital nung pag-start po ng pag-violet po ng kanyang kamay. Pina-to the echo po namin sa probinsya. So yun po ang sabi po ng doktor ng taga-province na kailangan po siya aga ang pupunta sa Manila para po sa operation. Pero sa kadahilanan po noon, noong year two thousand seventeen po, na wala pong pera, ah, hindi po, ah, hindi po ako agad nakapunta po dito.
Opo.
Opo, matagal na po, ah, matagal na po na alam ko po na may sakit po siya. Pero yun po yung sabi ko kanina, sa kadahilanan po ng ah, wala pong budget na pagpunta po dito sa Maynila at walang matutuluyan, ah, kaya hindi po kami nakapapunta po dito agad. Pitong taon ko po ah, nagsakripisyo po sa aking anak. So ngayon po, next year, sana po, maoperahan na po siya kasi yun po yung sabi ng doktor na kailangan na po talaga siyang maoperahan kasi ah, medyo mataas na po kasi yung edad niya, so dapat po noon pa po kami nakapag-opera.
Opo.
Noon po, nakakapag nung three, ah, two years old to three years old po siya, nakakapaglaro naman po siya. Pero nung pag six to seven years old na po, hindi na po. So pag pumupunta po kami ng heart center po, bit-bit ko po siya hanggang sa bahay, hanggang sa ano po, sa heart center.
Opo. So, hirap na din siya huminga. Tay, kayo po, ano po yung hanap buhay po ninyo? Ano po yung trabaho niyo, Tay?
Ako po dati, ah, isa po akong ah, security guard sa probinsya. So, kailangan ko pong lumuwas ng Maynila para po sa aking anak. So, mas mabuti po ah, magsakripisyo muna. Ah, kaysa naman po pagsisihan ko po ah, na hindi ko po pinapunta po dito.
Paano niyo natutustusan yung mga gamutan ng anak po ninyo?
Ah, nakakaraos naman po paminsan-minsan, umuutang, tapos pagsahod, ah, nagbabayad. Tapos doon po kasi kami nakikituloy sa kapatid ng misis ko po dyan sa Pasay. So, Parang nakakasave po rin kami sa bahay po.
So ngayon po, Tay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan niyo po ngayon?
Lumapit po ako sa Ako Bicol po dahil ah, nalaman ko po sa mga kasamahan ko po sa ah, G C, sa group chat po, na agara po ang pagbigay po ng guarantee letter po sa Ako Bicol.
Alamin natin kay Ka Rudy kung ano po yung maibibigay sa inyong tulong, itutugon sa inyo pong pangangailangan medikal. Ka Rudy!
Sa Mindanao pa nang galing. At kanina umaga, maga-maga tong si, si Tatay rito kanina sa ating tanggapan dito sa Kongreso, sa North Gate. Eh, araw kasi ng pagbibigay natin ng tulong sa ating mga kababayan. Sa madaling salita, ah, People's Day ngayon ng Ako Bicol Party List para pagkalooban ng ating mga kababayan ng kanilang mga karaingan, lalong-lalo na sa mga ospital. Ito naman si Tatay kanina, dumulog sa ating tanggapan at naglakas din ng loob. Nalapitan ako para kausapin at ipakita sa akin ang kanyang mga dokumento ang kanyang anak ay na-operahan sa Heart Center. At ako naman, dahil galing ko naman tinawagan ang ating buting congressman, Congressman Zaldy Co, upang matulungan ang ating kababayan Muslim na ito.
Opo.
Tinugunan ng ating buting congressman, Congressman Zaldy Co, na bigyan kagad ng one hundred K ang ating kababayan na yan para makapagpa-opera na ang kanyang anak sa Heart Center.
Ayun. Opo, Tatay Alikman, one hundred thousand po ang pinagkaloob ng Ako Bicol Party List para po sa inyo pong anak, para po maoperahan na tatay.
Maraming maraming salamat po sa ako, uh, Ako Bicol Party List, pati kay ah, Congressman uh, Zaldy Co, pati po kay uh, Sir Rody, ah, sa pagbigay po ng agarang guarantee letter po na one hundred thousand po.
Opo, Ka Rudy, maraming maraming salamat po sa inyong pagtugon sa pangangailangang medikal ni tatay para po sa kanyang anak. Maraming salamat, Ka Rudy.